Lord, ipalayo intawon ko sa mga tawo nga bago pa gani ni chat, nahigugma na.
Kung imo gani kong hiluton, ganahan ko nga pirmi kong panuhuton.
Sayang ang kadako sa kalibutan. Kung imong nauyab, imuha rang silingan. Tawag na ko, oy.
Hinumdumi pirmi, Kung kinsa tong mga tao nga nakauban nimo sa panahon nga naay daghang problema. Basin diay sila ang malas. Naapilang ka. Di malasa.
Di mo pala kaya, ba't kumakanta ka pa? Nakakaperwisyo ka oh.
Sa South Korea, adami a pagod. Alaki a sahod. Sa Pinas, sandamakmak a pagod. Aliit a sahod.
Ayaw mong tuwa ang mga promise lagi. Fish cracker gani, kuhay isda.
Nag-inom para mahubog, Nangita naman hinog noodles para mahuwasan. Pwede din na.